Maraming manonood ang masaya at tumatawa kapag nanonood na sa mga video ng Bemaks T V. Marami rin ang humahanga, sumusuporta, at sumusubaybay sa kanila, dahil sa kanilang mabubuting puso, nagbabahagi din sila ng blessing sa mga tao, lalong-lalo na sa mga estudyante. Ang Bemaks T V ay isa sa mga pinakamalakas na funny vloggers at charity vloggers sa Central Visayas. Ginawa ng Bemaks T V ang kanilang YouTube channel noong June twenty-two, two thousand twenty-one. May total video views na sila ngayon na umaabot na ng three hundred eight million six hundred eighty-seven thousand three hundred thirty. At umabot na ang bilang ng kanilang subscribers sa nine hundred forty-six thousand. Kaya sa video na ito mga idol, ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano na nga ba ang latest estimated sahod ng Bemaks T V sa YouTube ngayong two thousand twenty-four. Gamit ang public website na Social Blade, ay ating malalaman o makikita ang latest estimated sahod sa YouTube ng Bemaks T V ngayong two thousand twenty-four. Ang Social Blade nga pala ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade, at ito ang Social Blade channel ng Bemaks T V, kung saan pwede nating makita ang status ng kanilang YouTube channel at ang kanilang latest estimated YouTube sahod ngayong two thousand twenty-four. So yun mga idol, dito sa kanilang uploads ay nasa eight hundred sixty-five na. Subscribers naman ay nasa nine hundred forty-six thousand na. Video views naman ay nasa three hundred eight million six hundred eighty-seven thousand three hundred thirty. Country ay Philippines. Channel type ay wala pang nakalagay. At user created noong June twenty-two, two thousand twenty-one. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade nila ay nasa letter B. Social Blade rank ay pang sixty-four thousand. Subscriber rank ay pang one thousand three hundred forty-nine. Video views rank ay pang sixty-two thousand three hundred six. At ang country rank ay pang two hundred sixty-three. So yun mga idol, dito naman sa subscribers ng Bemaks T V, noong last thirty days, ay merong pumasok na fourteen thousand subscribers. Bumaba ang kanilang subscribers percentage sa six point three percent. At dito naman sa video views ng Bemaks T V noong last thirty days, ay merong pumasok na nine million four hundred forty thousand. Tumaas naman ang kanilang video views percentage sa one point nine percent.
So yun mga idol, dito naman tayo sa YouTube Stats Summary ng Bemaks T V noong September four, two thousand twenty-four hanggang September seventeen, two thousand twenty-four. Makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views, at ang kanilang latest estimated earnings sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average. Dito sa subscribers ng Bemaks T V sa loob ng isang araw ay merong pumasok na four hundred sixty-seven subscribers. At sa video views naman ng Bemaks T V sa loob ng isang araw ay merong pumasok na three hundred fourteen thousand six hundred seventy-five. At dito naman sa estimated earnings ng Bemaks T V sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest ay merong pumasok na seventy-nine U S dollars hanggang sa highest na umabot ng one thousand three hundred U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas nga pala ng one U S dollar sa Philippine peso ngayon ay nasa fifty-five pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng seventy-nine U S dollars sa Philippine peso ay nasa four thousand three hundred forty-five pesos. Ito ang posibleng kikitain ng Bemaks T V sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng one thousand three hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa seventy-one thousand five hundred pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ng Bemaks T V sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito, ay please naman po mga idol, pakiclick naman ng like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat po mga idol. So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average. Dito sa subscribers ng Bemaks T V, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na three thousand two hundred sixty subscribers. At dito sa video views ng Bemaks T V, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na two million two hundred two thousand seven hundred twenty-five. At dito naman, sa estimated earnings ng Bemaks T V, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na five hundred fifty-one U S dollars, hanggang sa highest na umabot ng eight thousand eight hundred U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng five hundred fifty-one U S dollars sa Philippine peso ay nasa thirty thousand three hundred five pesos. Ito ang posibleng kikitain ng Bemaks T V sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng eight thousand eight hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa four hundred eighty-four thousand pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ng Bemaks T V sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa monthly estimated earnings at yearly estimated earnings ng Bemaks T V. At uulitin ko lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na two thousand four hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng thirty-seven thousand eight hundred U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng two thousand four hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa one hundred thirty-two thousand pesos. Ito ang posibleng kikitain ng Bemaks T V sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng thirty-seven thousand eight hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa two million seventy-nine thousand pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ng Bemaks T V sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na twenty-eight thousand three hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng four hundred fifty-three thousand one hundred U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng twenty-eight thousand three hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa one million five hundred fifty-six thousand five hundred pesos. Ito ang posibleng total na kinita ng Bemaks T V sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng four hundred fifty-three thousand one hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa twenty-four million nine hundred twenty thousand five hundred pesos. Ito naman ang posibleng total na kinita ng Bemaks T V sa loob ng isang taon sa highest estimated earnings. Ngunit sinasabi ko na sa inyo mga idol, ang impormasyon na inyong napapanood ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, hanggang dito na lang ang video na ito. Maraming salamat po mga idol, sa panonood.